Napag-uusapan na din naman ang bayanihan, nagbayanihan din ngayon ang ilan nating mga kababayan para mapangalagaan ang ating kapaligiran. Ito ay sa pagdiriwang ngayong araw ng International Coastal Clean-up Day. Ang sentro ng balita niya mula kay Bien Manalo.
Madaling araw pa lang ay naghanda na ang mga empleyado ng iba't ibang departamento ng lokal na pamahalaan ng Malabon City para sa International Coastal Clean-up Day and Mangrove Tree Planting na ginanap sa Mega Dike sa Barangay Dampalit sa nasabing lungsod. Pinangunahan ni Malabon City Mayor Jeannie Sandoval ang nasabing programa katuwang ang ilang local officials. Mahalaga ayon sa opisyal ang pagtatanim ng mga bakawan dahil ang Malabon ay kabilang sa mga lugar na madalas bahain.
It's a joint effort of all sectors dito sa Malabon. Today kasi is uh, International Coastal Cleanup Day. At syempre po, handog din namin to sa birthday ni uh, Pangulong Bongbong Marcos.
Tatlong daang mangrove trees ang itinanim sa paligid ng Batasan River, habang nasa pitong daang individual ang lumahok sa aktibidad, kabilang na ang mga estudyante.
Marami kasi pong ano dito, um, palaisdaan, uh, dito talaga yung malapit sa dagat. Kaya dito kami usually nagtatanim ng mga mangroves. Meron pa rin kami mga fisher folk, mga municipal fisherman. So, very uh, symbolical din na nandito kami ngayong araw na ito.
Bahagi ito ng kampanya ng lokal na pamahalaan na itaas ang kamalayan ng mga mamamayan para labanan ang marine pollution at climate change sa pakikipagtulungan sa Department of Environment and Natural Resources.
Malaking tulong to sa lugar. Uh, makikita natin sa paligid yung mga basura, puro mga styrofoam, plastic. So, isa itong uh, uh, programa at uh, maging inspirasyon din sa ating mga kasama dito sa Malabon na patuloy na linisin ang ating kapaligiran.
Game na game naman ang mga volunteer sa paglilinis at pagtatanim ng mangrove trees.
So, sumali po kami sa coastal volunteer po na to kasi po para makatulong po sa environment natin and to inspire some students like us and sa mga kabataan po.
Hinihikayat ko po yung mga kabataan na kung ano po yung mga kalat na iniwan nila, ma- ah, pulutin din po nila ito at saka ilagay nila sa tamang tapunan.
Bien Manalo para sa Bayan.